What's up mga katahaw? Welcome back to my vlog. Ang vlog.
Hanap na si ate.
Kami nga pala mga katahaw, narito ngayon sa City Mart Rosario. At bukas na po ang City Mart Rosario. Kami po ay namili ng kaunti. Namili kami ng kaunti, isang cart na kaunti. Kaya parang anak kong mataba, kasama ko. Shout out daw. Shout out. So kami mga kataho ngayon eh kasalukuyan naglalakad-lakad dahil pinipili namin yung talagang mamahal ng mga binibili namin kasi kami mayayabang. <laughs>
Ano nga si ate? Baka na doon sa mga bilihan ng Yun, si ate! Ate! Pasok pa sa mga lotion. Yun, si ate, yun.
Yun, punta mo siya dali.
Kita mo ka? Yun si ate. Yun. Nahanap na tayo.
Ito nga pala ang aking asawa maganda. Ala. Kasama naman ng asawa niyang gwapo. Oh. Tay, panis. Mga katahaw, ayos kita tayo dyan.
Si ate nandyan.
Ayos. Ayos na ayos.
Ah, ate.
Andun.
Nakita ko na eh.
Mga katahaw, iniimbitahan ko kayo mag-subscribe sa ating YouTube channel. At mag-follow na rin kayo sa ating Facebook page, Taho Moto.
Nahanap na namin.
At don't forget to like and share
Pauwi. Natay, wait lang. Doon ta kay ate.
and subscribe to my YouTube channel mga katahaw. Oh, ito ang aking anak. Oh, di ba nakaano kami? Oh, ayos kita dyan mga katahaw. Ayos na ayos. Ayos! Ay, kasama ko yung aking pamangkin na maganda. Pamangkin na maganda. Siya, hi ka sa vlog. So ngayon po mga katahaw, punta na kami ng counter at kami may magbabayad na sila.
Ah, wala ka pang bayad.
<laughs> Ayan po, kami po ay pipila na sa counter, mahaba ang pila. Hindi na kami sa... Ano mami? Andun na yaro. Hand carried, oh.
Ay, wait. We will pay muna.
Yan. Nakapila na po sila mga kataho. Namili lang po kami ng kaunti. Isang cart lang naman po. Ubusin na po namin mga kataho yung pera ng 2023 kasi kailangan bago ang pera. Si bagong taon. <laughs> Joke lang po. <laughs>
Yung isa yung malaki.
Ayan mga kataho. Ayan o.
Di mo. Diba? May si rice. Ah, may ganito na pala.
So ayan mga kataho, tayo muna na upo dito dahil tayo pagod na. Ayun, pwede. Ayan. Ah, mga kataho yung anak ko. Oh. Dito ka sa vlog, dali. Ayan. Tingin ko sa vlog. Dali na. Oh. Ayan mga kataho, kami nakaupo lang muna dito dahil si Mrs. ay nagbabayad doon sa counter, nakapila. So bye-bye lang kami dito. Tambay-tambay lang. So ayun mga katahaw, for today's vlog, kami ay namili ngayon sa City Mart. Ngayon ay January 3. So ayan mga kataho. Tinatapos ko na po mga kataho ang vlog natin sa araw na to mga kataho. Hanggang sa muli. Salamat po sa panonood. God bless you all. Ayos kita tayo dyan. Ayos na ayos. Ayos.